One of the key things we'd like to achieve is to provide a roof over the heads of our fellow citizens. When they said that the basic right of a citizen is the right to vote.
I would rather say that it is not only the right to vote, but to have the decency to have a roof over their head. Iyan ang matatawag na tunay na dangal ng isang mamamayan. Nagkaroon po ng pabahay program ang GSIS. Meron tayong lease with option to buy. Ito po ay very affordable. Ginawa po ang lease with option to buy para po sa mga ilan na hindi pa po kaya or sapat ang kanilang budget para po maghulog ng amortization sa GSIS. So instead po nahuhulugan, ang sisingilin lang po ng GSIS ay renta. Ang renta po ay sadyang mas maliit ang halaga kumpara po sa monthly amortization. Diba meron po tayo dito mga kasamahan, 30 years na silang naninirahan dito. So ibig sabihin maganda nga po talaga itong inyong subdivision. Sabi nga po nila malapit sa mga lugar na laging pupuntahan, palengke, school, ngayon ay may SM na.
Marami na po mga malalaking tao dito sa Lipa na mga kaibigan na natin lahat, nag-lease with option to buy. You'll be surprised. Ang mga kapitbahay niyo ay mga magagaling at mararangal na mga tao.
Sa loob po ng 16 years namin paninirahan, yung pong hulog niya hindi po ganong kabigat monthly. Sa totoo po, sa lahat po, sa dami po na subdivision dito sa Lipa, ito lang po subdivision na ito ang may murang hulog sa GSIS.
Ang gusto po natin, hindi po masasabi natin sa mga anak natin na, naku anak, hindi sa atin tong bahay na to. At least kahit po renta, masasabi po ninyong legal ang pagtira po ninyo sa inyong tinitirhan. Tsaka po, yung secured po ba yung inyong pamilya?